Patuloy ang investigasyon ng Philippine Coast Guard sa nangyaring banggaan sa karagatan ng Pangasinan na ikinamatay ng tatlong mangingisdang Pinoy.
Pero ngayon pa lang sinabi na ng P C G na posibleng hindi naman sinadya ng sangkot na foreign vessel ang nangyari. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Nilinaw ng Philippine Coast Guard na aksidente o hindi sinadya ang nangyaring banggaan sa karagatan ng Pangasinan na ikinasawi ng tatlong mangingisdang Pinoy noong Lunes.
Uh, but definitely, um, what we can assure the public is that um, in our initial assessment, uh, this is purely accidental.
Ito ang binigyan diin ng P C G kasunod ng nangyaring collision sa pagitan ng Filipino fishing boat Dirin at crude oil tanker Pacific Anna na nakarehistro sa Marshall Islands. Mismo ang mga nakaligtas na mangingisda na rin daw ang nagsabi na masama ang panahon at madilim sa laot kaya't posibleng hindi sila napansin ng barko. Kinlaro rin ng ahensya ang naunang pahayag na sa Bajo de Masinloc na bahagi ng West Philippine Sea nangyari ang banggaan.
Uh, I would like to uh, clarify also, no, na ito ay uh, nangyari sa may uh, karagatan ng uh, Pangasinan, no? Um, it's not within the immediate vicinity ng Bajo de Masinloc. So I would like to um, uh, correct that statement na una naming nailabas, no? Uh, na inuugnay natin ito sa Bajo de Masinloc.
Nautical highway o daanan daw talaga ng foreign vessels ang lugar na pinangyarihan ng aksidente. Tiniyak naman ng ahensya na magpapatuloy ang kanilang investigasyon. Sa ngayon, inaalam na raw ang naging ruta ng vessel of interest. Sa sandaling mapatunayang dawit ito, pananagutin daw ang may-ari ng barko.
Um, of course, through the Department of Foreign Affairs, uh, we will reach out to the flag of uh, registry ng barko na to um, for for the uh, administration to for the state administration, kumbaga kung saan siya nakaregister, no, ng barko, uh, to help us in um, asserting yung um, liability claims, no, uh, sa mga may-ari ng barko na to.
Nakipag-ugnayan na rin ang P C G sa bansa kung saan nakarehistro ang foreign vessel. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.